Paskong Pinoy pa rin po ang hanap ng ating mga kababayan abroad. Kaya naman sa pagdiriwang nila ng Pasko, syempre mga putaheng Pinoy ang kanilang mga pinagsaluhan. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Masayang ipinagdiwang ng mga kababayan natin sa Paris, Germany, Cyprus, Switzerland at Kuwait ang Pasko. Bagamat malayo sila sa kanilang mga pamilya at kaibigan sa Pilipinas, ay hindi pa rin nakakalimutan ng ating mga kababayan ang Filipino tradition na Noche Buena sa tuwing sasapit ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Gaya ng nakaugalian, mga pagkaing Pinoy pa rin ang kanilang inihanda na kanilang pinagsaluhan kasama ang kanilang Filipino-European family. Kahit maliit lang ang kwarto na kanilang inuupahan, ay naging joyful pa rin ang kanilang Christmas dahil bukod sa masasarap na pagkain ay may mga palaro din silang inihanda. Ang ilan naman sa ating mga kababayan ay nagpalipas ng Pasko sa kanilang mga trabaho, lalong-lalo na mga Pinay nani na walang pamilya dito sa Paris. May gift-giving din para sa mga bata at matanda na masayang nagbukas ng kanilang mga regalo. Gayun din ang mga kababayan natin sa Germany at Cyprus ay masaya din nila ipinagdiwang kanilang Christmas Eve get-together.
Away from home, ito yung pinakamahirap na part para sa isang overseas Filipino worker na kung saan ay magse-celebrate tayo ng pinakamahalagang araw, no? Ang Kapaskuhan na hindi natin kasama ang ating mga pamilya.
Kahit papaano, masaya din naman. May inuman konti, may sayawan. Since 2010, simula ng 2010 hanggang 2023, hindi ko sila nakasama ng Pasko. Sa dalawa kong anak, wish ko sa kanila, mag-aral ng mabuti.
Sineselebrate ko ang Kapaskuhan kahit ako ay malayo sa pamilya sa pamamagitan ng pagkain ng mga Filipino foods here in Kuwait City. At kumain tayo kanina at syempre hindi mawawala ang adobo, sinigang, at of course ang barbecue.
Tunay nga na ang the most wonderful time of the year ang Pasko kahit may saya at lungkot na nararanasan ang ating mga kababayan. Mahalaga kasi ang pagsasalo-salo ng pamilyang Pilipino saan man sulok ng mundo. Mula sa Paris, France, Dick Villanueva, maligayang Pasko at masaganang bagong taon para sa bayan.